Good morning, guys. I am here in Port Barton Beach. Hello, baby. Pangit ang ano. Kaulan na naman. Taligsik-taligsik na gani. Sis, malas-malas man pagpunta diri sa beach, guys. Pero sige lang, kuha pa rin tayo ng videos for you guys. So, dito lang ako. Libot-libot dito sa may beach ng Port Barton. Gadula-dula sila. Linaw kaayo ang dagat pero kaulanon lang. So for today's guys, uh, picture-picture lang muna kasi pinagbabawal nila ang pagligo sa dagat dahil nga daw ay maraming mga jellyfish or yung kanang katol-katol ba? Kati sa dagat, dikya. So, di pwede maligo. So, we just around here, picture taking. Wala lang, baktas-baktas sa buhangin. That's all for here for now. Pero pwede maggala ka ng ano sa ibang island. So we have to pay one thousand five hundred each going to the other island, to the White Sand Beach daw. Uh, nagpunta kami dito na side para makita namin yung buong uh, Port Barton. So, this way, dyan kami galing mula sa uh, hotel na tinirhan namin. Tapos, uh, dito kami nagdaan at nag-stop kami dito kasi makikita dito ang buong Port Barton, guys. So, from here, ikot ko kayo. Yan. Hunas. Naghunas siya. Pero maganda siya. Ito, malapit na rin mag-sunset. Ayan ang araw, guys. Oh, nasa taas. Oh, anong oras pa ba ngayon? Maybe like a five. Pero taas pa rin yung araw, no? So, maybe you have to wait here or we have to come back and go back to the beach. Ayan, ayan na yan. Yung gitna na yan, yan. Yan ang mga beaches ng Port Barton. Meron pa doon sa unahan. Ha? I don't know what is on the other side. Which barangay? This their barangay is here.